Narito tayo ngayon sa loob ng uh, Catholic uh, Cemetery. Ito yung uh, kauna-unahang uh, sementeryo ng uh, Kidapawan City kung saan ay uh, nakahimlay ang uh, mga masasabi nating uh, meron ding uh, uh, ka-contribution sa pag-unlad ng ating lungsod. Pero kung makikita po ninyo, ang ibang mga nicho ay uh, tinuklap na at uh, giniba, sinira at uh, kinuha yung mga labi ng kanilang uh, mga kaanak na nakahimlay dito. Kapansin-pansin na ito hong mga nicho na nandirito ay uh, tuklap ang uh, uh, entrada nito at wala na itong uh, mga laman. Inilipat na kasi ng kanilang mga kamag-anak yung kanilang uh, mga nakahimlay dito sa loob ng Catholic Cemetery dahil binabawi na nga ng uh, may-ari itong sementeryong ito matapos silang katigan ng uh, Korte Suprema sa kanilang uh, kahilingan na mapasakamay muli itong uh, mahigit isang ektarya na sementeryong ginamit na Catholic Cemetery dito sa lungsod ng Kidapawan. Samahan niyo ulit ako at ating libutin, ikutin at tingnan ang kalagayan ng sementeryong ito para naman sa kaalaman ng ating mga kababayan na merong mga kamag-anak na nakahimlay dito sa loob ng Catholic Cemetery. Ito yung sentrong bahagi ng uh, sementeryo kung saan ay merong uh, mahigit uh, libo din na nakahimlay uh, dito sa loob ng uh, uh, sementeryong ito. Pero kapansin-pansin na tila napapabayaan na ito at hindi na uh, nalilinis, ano? At uh, kung inyong makikita, may mga bukas na nicho na na palatandaan na kinuha na ng kanilang uh, mga kaanak yung kanilang uh, mga nakahimlay dito, ano, na mga kamag-anak sa loob ng uh, sementeryo at uh, inilipat na sa uh, ibang uh, uh, mga libingan, no? Ito oh, uh, at, uh, ang uh, apartment type dati na kung saan ay uh, mura lamang para sa mga uh, hindi maka-afford na bumili, magpagawa ng kanilang uh, uh, mga sariling uh, libingan sa pribadong uh, uh, libingan. Ito nakatiwangwang na at uh, kapansin-pansin na bukas ito. Bagamat mayroon pa namang mga uh, naiwan na mga saradong nicho, ay hindi naman na uh, obligado na sirain ito uh, matapos ng katigan ng Korte Suprema ang uh, claim ng mga may-ari nito na kanilang babawiin ang nasabing sementeryo.
Itong sementeryong ito ay uh, dating uh, pinangangasiwaan ano ng uh, uh, Our Lady Mediatrix, uh, o ng Diocese ng uh, Kidapawan, should I say. At uh, sa kanila kailangan magpapaalam bago makalibing dito, ano. Pero ngayon dahil uh, binabawi na, no, wala pang nailabas na opisyal na pahayag naman ang uh, Simbahang Katolika hinggil dito sa usapin ng uh, uh, Catholic uh, Cemetery. Una itong uh, na-acquire ng mga paring oblato at uh, nung i-turn over na nga nila itong uh, pamamahala sa diocese, sa mga diocesan priest, ay uh, i-turn over din kasama itong uh, nasabing uh, sementeryo. Alam ho ninyo mga kababayan, ang uh, sementeryong ito ay naging uh, kanlungan din ng ating mga kababayan na may malaking papel na ginampanan para mapaunlad ang uh, lungsod sa nakalipas na mga taon. Nakakalungkot nga lang isipin na dahil nga sa girian at uh, awayan ng uh, magkamag-anak sa lupa ay naapektuhan ang uh, sementeryo na binabawi na ngayon ng uh, pamilya. Ano, at uh, humantong pa nga sa pagdadala uh, nito ng usapin na ito sa korte, no? At uh, dahil dyan ay uh, pwede pa namang uh, maglibing dito. Uh, depende, ano? Pero sa pagkakaalam ko ay uh, limitado na lamang. In fact, ang iba nga dito ay uh, kinukuha na yung kanilang uh, mga namayapang mahal sa buhay na nakahimlay dito sa Catholic Cemetery upang ilipat naman sa ibang sementeryo para sa kasakaling uh, uh, tuluyan ng uh, bawiin ito ng uh, pamilyang umaangkin sa bahagi ng lupang ito ay uh, hindi naman maaapektuhan ang mga kababayan na namayapang uh, nakahimlay dito. Ano, alam ho ninyo, uh, isa sa mga nakalibing dito ay mga opisyal din ng ating uh, uh, lalawigan. Ano? Nandito nakahimlay si uh, Board Member Freddy Baynosa at uh, si Board Member uh, Amador. No? Bagamat ang uh, pamilyang Amador ay uh, hinukay na nila yung uh, kanilang uh, mga uh, kaanak o yung labi, no, ni uh, former board member Amador dito at inilipat na sa pribadong uh, uh, libingan. Ito naman ay uh, uh, hukay na rin ito, ano, at nakatiwangwang na rin ito hong uh, mga nitsong ito dito. Palatandaan na kinuha na rin ng kanilang mga kaanak yung kanilang pamilyang uh, uh, nakahimlay uh, dito sa nasabing uh, uh, libingan na ito, ano? At uh, siyempre pa, ang iba ay nag-aantay na lang din kung kailan nila maaring hukayin ang kanilang mga kaanak. Ano, dito ang uh, uh, libingan naman ni uh, uh, board member uh, Amador, ano, andito, ano, kung makikita natin, ano, ay nakatiwangwang ito. At uh, kung makikita po ninyo, ayan, nakalabas na nga yung kanyang uh, uh, kabaong, ano, ha, bahagi ng uh, kabaong na nasa loob ng uh, tinibag na, na nicho. Ano? So malawak itong uh, uh, sementeryong ito o Catholic Cemetery na ito, at uh, tayo'y umaasa sana na ibigay na lamang ng uh, pamilya na nanalo ito hong uh, bahagi o espasyo ng lupain na ito para naman paggalang na rin sa mga uh, nauna sa atin at uh, mga nakahimlay dito sa tinaguriang kauna-unahang uh, uh, sementeryo na Catholic Cemetery, no, dito sa may uh, uh, atin sa lungsod ng Kidapawan. At yan muna pansamantala ang aking uh, maihatid na impormasyon mula dito sa Catholic Cemetery. Magandang hapon, magandang uh, araw po sa ating lahat. Ako si Williamor Magbanua.